Gadan an sarong 31 anyos na lalaki matapos na ma-cardiac arrest mantang nagboboto sa laog kan saiyang polling precinct sa Bulwang Elementary School, Barangay Bulwang, Baao, Camarines Sur, alas 8:30 nin aga kasuodma, Oktubre 30. Binisto an botante na si Richard Borela Doe. Sa impormasyon, bigla na sana ining natumba asin nawaran nin malay. Tolos man na nagresponde an personahes kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan banwaan asin ipigdara an botante sa Santa Maria Josefa Hospital, alagad dai na swinerte pang mabuhay.
Wala po tayong info doon, gawa ng tawag ito sa <clears throat> nag-ano tayo doon sa investigation yung death niya, no? Yung hindi natin ma-determine sa ngayon kung natapos ba niya o hindi yung pagboto niya.
Dahil sa kasiributan kasuodma, dai pa suboot nakakaolay kan hepatura an pamilyang nabayaan kan botante, alagad sinertong iimbestigaran pa ninda an pangyayari.
Alas 7 na po tayo ng madaling araw nakatapos, ano po. Pero we will try to coordinate doon sa pamilya para may maidagdag kaming report, no? No, may maidagdag, makakuha kami ng iba pang detalye para doon sa tao.
Nakapatente naman sa indang residensya an nagadan na botante. Mientras tanto, may pangapodan man si Kidara sa publiko lalo na ngunyan na selebrasyon nin Undas.
Kasama sa bahay na nag-decide na magpunta sa mga sementeryo at dalawin yung mga namayapa. Ano lang po, kung may nararamdaman po, eh, ano, siguro ipagpahinga na lang po, ano. Sabi po, ipaalam sa pamilya na sila may dinaramdam para na sa ganon, eh, maampatan ng agarang lunas kung ano man yung nararamdaman nila. Ngayon po, sa araw ng Undas, siguro po mas makakabuti po magdala parati ng tubig at payong para doon sa mga pupunta sa sementeryo dahil sa pabago-bago klima ng panahon, maaring umulan, maaring umaraw, mas makakabuti pong handa tayo.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.